Hi guys, good morning everyone. Ang aking almusal ay nilagang saging. Yan. Alam mo, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan mo magtipid. Kaya kailangan magsaging-saging na lang muna tayo. Diba? Masarap naman ito at masustansya. Yan, kaway-kaway, sino mga kumakain ng nilagang saging dyan? Oh, mainit-init pa, nausok-usok pa. O, dahil wala pa rin kaming coffee mate. <laughs> Kapeng black pa rin, oh. Ganyan lang talaga ang buhay. Kailangan mo mamaluktot. Magtiis, oh. Kung anong meron sa'yo dyan. Diba, ang buhay ay parang life. Ang life ay parang buhay. Magtiis ka kung anong meron sa'yo. Ganun lang yun. Samahan niyo akong kumain ng saging. Daming satsat. Sarap. Kayo guys, anong almusal nyo dyan? Sino nakakamiss ng saging dyan? Yung mga viewers natin dyan sa abroad, nakakain pa ba kayo ng saging? Nilagang saging na may kapeng mainit na itim.